Ang susunod na kabanata ni Conor Benn sa P P V. Pinapataas ni promoter Eddie Hearn ang pag-aasam para sa susunod na laban ni Conor Benn sa P P V, isinisiwalat ang apat na posibleng mga kalaban.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Mahal ko kayo lahat.
Mahal ko kayo lahat.
And on, on my channel, Basta Sports, J.
Let's go.
Melo.
Best of Sports, J Melo.
Thank you. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Samantalang nakakaakit sa mga fan ang pangalan ni Manny Pacquiao, nagkaroon ng mga agam-agam tungkol sa agwat sa edad na maaaring magdulot ng negatibong reaksyon kung haharapin ni Benn ang retiradong alamat. Binibigyan ng clue ni Hearn ang isang napakalaking pagtutuos tulad ng "pinakadakila ng ating henerasyon," malaking laban sa stadium, pang-world title sa welterweight, at dalawang division na world champion. Kabilang sa mga kalaban si Pacquiao, Eubank Junior Barrios, at Garcia. Kakaiba si Barrios bilang posibleng karibal para sa inaasam na W B C welterweight title, kasama ang inaasam na paglipat ni Terence Crawford sa one hundred fifty-four pounds.
Gayunpaman, ang edad at kamakailang kawalan ng aktibidad ni Garcia ay ginagawang hindi malamang na pagpipilian. Mahalaga ang desisyon ni Hearn, dahil maaari nitong hugatin ang landas ni Benn, anuman ang mangyari, kung ito ay magdadala sa kanya sa mas mataas na mga layunin o sisira sa kanyang momentum. Ang mga fan nangungulilang naghihintay sa huling hatol, umaasa para sa isang pagtutuos na magtatakda sa pamana ni Benn sa welterweight division. Sa gitna ng mga haka-haka, nilalakbay ni Hearn ang delikadong balanse sa pagkuha ng isang makabuluhang laban at pag-iingat sa kredibilidad ni Benn bilang isang umuusbong na bituin sa boxing.
Basta Sports, J Melo. J Melo. Thank you.
Basta Sports, J Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.